Brazil versus Philippines sa FIBA Olympics Qualifying Tournament Semifinals. Maraming mga Pilipino ang umasa na mananalo ang Pilipinas sa Brazil. Bagamat 37 rank lamang sila at ang Brazil ay number 12. 10 points ang lamang ng Pilipinas pagkatapos ng first quarter, 22-12. At tapos sa first half ay lamang pa rin ang Pilipinas, 33-27. Pero pagdating ng third quarter, umiscore ang Brazil ng 14 points na walang sagot. Kaya natapos ang laro 71-60, 11 points na lamang ng Brazil. Halos lahat ng Filipino basketball fans ay nalungkot. Pero dinaya raw ang Pilipino at gustong ulitin ang laro dahil sabi daw ng FIBA, hindi dahil nandaya ang Brazil. Pampalubag na loob lang na lang yan at hindi ako naniniwala na ulitin pa ang laro. At kitang-kita naman na talagang na-outsmart ang mga Pilipino sa second half. Hindi sila sanay kasi sa kinalabaw na laro, kaya yon na siguro pa kung naglaro si Kai Sotto ay may laban ng konti. Magaling kasi ang center ng Brazil eh. Hindi siya maharang doon sa ilalim.